Hindi, pinapakita ko lang ako. Takpan kita, te.
Hindi man live, hindi na ako mag-live. Hindi ako Oh, video lang.
Video lang yan?
Video naman yan, Bill, oh. Wala, hindi na ba tayo mag
Tapos talaga to, partner?
Hindi ko alam yan, partner, kasi inaano lang namin yan eh.
Ano natin dito? Mamaya.
Oh.
Ano natin? Panghimagas natin ito mamaya.
Dala mo to?
Ha? Ay, ilalagay natin sa ref.
Ha? Eh, hindi ko alam.
Ay, kumuha ko din.
Eh, hindi man yan gagamitin. Ayan man yung gagamitin. Oo, sira yan.
Wala, mag ano.
Hindi, okay na yan.
Saan to? Lagay ko muna sa lakang ni Berta.
Oo, dun mo lang. Dadalhin ko yan bukas. Pupunta kasi kami kay Eva. Hindi ko rin yan madala.
Lagyan yung maraming ano, labuyo, sili. Para masarap. Maghigop.
At sa mga oras na to guys, nag-uumpisa na kami. Magluluto po kami kasi ng pagkain ng mga kasama namin para mamaya po sa pananghalian. At ito na nga guys, inuumpisa na na pagbabalat ng papaya. At si Bel naman po ang partner ko ang nagbabalat ng sayote. At siya po talaga talaga guys ang magluluto. At assistant na po ako kasi siya po talaga magaling po talaga yan sa lutuan. At aaminin ko, hindi naman talaga ako guys ganun kagaling magluto. Baka mamaya hindi pa kakainin ng mga kasama ko. Kaya ako, tutulong na lang ako magbalat ng mga gulay. At si Bel talaga napaka-expert pagdating sa lutuan. Madami man ang lulutuin o konti, talagang kuwang-kuha niya yung timpla. Kasi siya po talaga guys ang nagluluto dito sa amin. Na po guys, napakadami pa naming babalatan. Yung papaya na to guys, hanggang ngayon di ko pa matapos-tapos ng balat. At kasi napakalaki naman po kasi nitong papaya na to. At isang kaldero po kasi ang lulutuin namin manok. Tinolang manok kasi guys ang lulutuin namin. Kaya lagyan po namin ng madaming papaya at sayote para masarap naman po siya guys pag madaming gulay. At pagkatapos nga namin pong lutuin ito guys, may gagawin pa kami ni Bel. Maglinis po kami ng mga CR dito sa taas. At baka magtaka kayo guys na pumapasok kami ng Huwebes Santo dahil iyon po talaga ang pinaka-general cleaning namin dahil nalinis po namin ang mga kasulok-sulukan dahil po walang customer. Kaya yan po guys ang pinaka-general cleaning namin.
Wow!
At ayan na po guys, malapit nang matapos magayat yung papaya. At maya-maya na po guys, isasalang na po yan ni Bel yung kaldero. At para maumpisa na po yan guys, kasi sobrang dami po talaga ng manok. Isang malaking kaldero po yan guys ang lulutuin ni Bel. Talaga.
Buti hindi ka naman sinasama ng bayaw mo. Mahiyain ako. Tama na, Castro, tama na. <laughs> Binibidyo mo ba? Oo. Pinakamay ko eh.
Baso.
Pero kung tayo bumaba, kakain na tayo.